Si Guteza humarap sa komite.
Mm.
Humarap sa Blue Ribbon Committee at siya'y pinasumpa. At doon ay binasa niya yung kanyang sworn statement.
Okay.
At pagkabasa niya, pinagtatanong siya.
Mm.
Samakatwid, kahit walang notaryo yun, hindi nawala yung saysay ng kanyang deklarasyon.
Oo.
Kasi sumumpa siya doon eh.
Aha.
So, ang kung titingnan mo ngayon, parang kung tatawagin yan sa legal, legal term, surplusage, sabi nila. Ibig sabihin, with or without that, nananatiling, nananatiling ah, balido yung salaysay niya dahil nga sa katotohanan na sumumpa siya.
Surplusage. Yung kanyang affidavit. Aha.
Sumumpa siya sa harap ng Blue Ribbon Committee.
Yes po. Mhm. Nanonood ng taong bayan no, nung mga sandali na yon, di ba?
Kaya nga, oh, hindi lamang niya, <clears throat> hindi lamang ah, ibinigay yung mismong ah, sworn statement, ito ay pinabasa namin.
Tama po. Aha.
Kaya nga sinasabi ko nga sa inyo kanina pa, ka- kailangan walang malaktawan.
Ayun.
Sinusundan namin yung pagbabasa ng kanyang statement eh.
Aha.
Dahil recorded yun.
Aha.
Recorded yun. Paano kung halimbawa, tingnan natin ang record, yung isang linya nawala.
Mm.
Pagkatapos sa susunod na linya, wala na naman. Eh, kulang-kulang yung binasa niya.
Aha. Aha.
Magkakaroon ng problema doon. Kaya ako pinaulit sa kanya, ulitin mo, dahan-dahan ka lang.
Ayun. Mhm. Para recorded.
Sa kanya yun, salita niya yun eh.
Aha.